College student na napaulat na nawawala, natagpuang balot ng tape ang mukha at nakagapos. Narito ang NEWSCOOP ni Daryl Justin.
Natagpuang buhay habang nakabalot sa packing tape ang mukha at nakatali ang mga kamay at paa ang isang estudyante na napaulat na nawawala sa Zamboanga City. Ayon sa pulisya, residente ng Barangay Malagutay sa lungsod na ito ang biktima. Huling nakita ang dalagita nang magtungo sa isang photocopy shop sa kalapit na Barangay San Roque nang may tatlong hindi pa nakikilalang lalaki ang iniulat na pinilit siyang pasakayin sa isang kotse saka mabilis na tumakbo patungo sa hindi malamang direksyon. Natagpuan ng mga dumaraan ang biktima sa ilalim ng puno ng mangga sa kahabaan ng highway sa Barangay Patalon. Nagpapatuloy naman ang investigasyon ng Zamboanga Peninsula Police para mahanap ang mga salarin. At yan ang aking news scoop, Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.